Miracles POV. Nagulat ako nang bigla akong itulak ni Mommy pagkatapos kong yakapin ito. Nakita ko pa ang pagkatulala nito na parang may tinitingnan. Nang lumingon ako, nagulat ako nang nakita kong namimilipit na sa sakit si Rafi. Hindi pa nakontento si Daddy at sinapak pa sa panga na siyang kanyang ikinatumba. Agad akong napatakbo sa kanilang kinaroroonan para umawat. Buti na lang at nakita ko din na inaawat ni Mommy si Daddy. Kung hindi, baka mapatay niya si Rafi. Kakakasal lang namin kanina, mukhang mabubiyuda agad ako dahil sa ginawa ni Daddy. Daddy, pwede niyo namang kausapin eh. Bakit kailangan pang saktan? Galit na wika ko dito. Akala ko hindi ito galit dahil hinaplos pa nito ang likod ko nang yakapin ko siya kanina. Pagkatapos ay ngumiti pa sa akin. Yun pala ay may balak siyang saktan si Rafi. Kawawa naman ang asawa ko.
Hayaan mo na, sweetie. Mukhang wala namang balak na puruhan ako ng daddy mo.
Awat naman sa akin ni Rafi. Pagkatapos ay pilit na itong tumayo kaya inalalayan ko na.
Papuntahin mo dito ang mga magulang mo, Rafi. Hindi pwede ang kasal-kasalan lang kaninang umagang magagawa niyo sa anak namin. Kailangan mong pakasalan sa simbahan si Miracle sa lalong madaling panahon.
Inis na wika ni Daddy. Agad namang napatango si Rafi. Samantalang si Mommy naman ay kita ang inis sa mga mata habang nakatingin sa amin. Sumunod ka sa akin, Miracle. Kailangan kitang makausap ng masinsinan. Seryosong wika sa akin ni Mommy. Bantulot naman na bumitaw ako kay Rafi. Pagkatapos ay tumingin ako kina Grandma at Grandpa na noon ay tahimik lang na nanonood sa amin. Sumunod ako kay Mommy na naglakad na ito papuntang garden. Kinakabahan man pero kailangan kong maging matapang. Alam kong nagtatampo ito sa mga nangyari. Pero alam kong hindi niya ako matitiis. Kaya panatag ang aking kalooban na maiintindihan niya ako. Sabihin mo sa akin kung bakit nangyari ito. Bakit sa ninong mo pa, Miracle? Sa sobrang pagiging pihikan mo, bakit sa kanya pa? Agad na tanong nito sa akin. Napayuko naman ako. Hindi ako nakasagot dahil kahit ako hindi makapaniwala sa bilis ng pangyayari.
Alam mo bang ginulat mo kaming lahat? Hindi ko lubos maisip na mangyayari ito. Mahal na mahal kita, Miracle. At wala akong ibang hangad kundi maging masaya ka. Sabihin mo sa akin, mahal mo ba talaga siya? Ready ka na ba na mabuhay kasama siya?
Seryosong tanong ni Mommy. Napatango naman ako. Hindi ko alam kung paano nag-umpisa pero unang kita ko pa lang noon kay Rafi, attracted na ako sa kanya. Hindi ko lang maamin-amin sa lahat dahil nahihiya ako. Kaya noong nasolo ko si Rafi sa resort, hindi ko na napigilan ang sarili ko. Talagang sinadya kong akitin siya dahil habang tumatagal lalong yumayabong ang pagmamahal na nararamdaman ko sa kanya.
Mommy, sorry po. Alam kong kayo ang pinakanasaktan sa mga nangyari ngayon. Pero mas kailangan kong support nyo. Mahal ko na siya, Mommy. Masaya akong kasama siya. Kaya please, huwag mo na kaming pahirapan pa. Tanggapin niyo na lang po sana kung anong meron kami ngayon.
Umiiyak na sagot ko. Naluha naman si Mommy.
May magagawa pa ba ako? Baby kita, Miracle. At kung saan at kanino ka man magiging masaya, handa akong suportahan ka. Nagulat lang talaga ako. Pero mabait naman si Rafi. Alam kong hindi ka niya sasaktan. Naging mabuti siyang kaibigan sa amin noon. Siguro naman magiging mabuti siyang asawa mo ngayon.
Sagot ni Mommy sa akin. Agad akong napayakap dito.
Love is blind talaga, anak. Pero hindi kita masisisi. Edad lang ang malaking diferensya sa inyong dalawa. Gwapo din naman si Rafi kaya ka siguro na in love sa kanya. Natatawang wika ni Mommy. Thank you, Mom. You're the best mom in the world talaga. Akala ko bubugbugin mo ko ngayon eh.
Natatawa kong sagot dito, kasabay ng pagluha. Kailan ba kita sinaktan? Mahal kita, Miracle. At hindi ako hahadlang sa kung anong makakapagpaligaya sa'yo. Kung masaya ka sa piling ni Rafi, then go. Pero wag na wag kong mababalitaan na inaapi ka ng lokong yun. Kung hindi, ako ang makakaharap niya. Sagot naman ni Mommy sa akin. Kung ganon, ayos na po sa inyo na magiging biyenan kayo ng best friend niyo? Natatawa kong biro kay Mommy. Agad na sumilay ang ngiti sa labi nito. Pagkatapos ay tumango. May magagawa pa ba ako? Siya ang gusto mo kaya tatanggapin namin siya ng buong puso. Ay, kayo talaga. Hindi niyo man lang hinintay na matapos ang bakasyon namin sa resort. Isipin mo na kung anong month and date ang gusto niyong kasal ni Rafi. Dahil yan ang pag-uusapan mamaya pagdating ng mga magulang niya. Wika ni Mommy at nagpatiuna ng maglakad pabalik sa kinaroroonan nila Daddy at Rafi na noon ay seryoso din na nag-uusap. Pagbalik kina Rafi, agad na humawak si Mommy sa braso ni Daddy. Pagkatapos ay binalingan nito ang asawa ko, sabay binatukan. Gulat naman na napaawat si Daddy, samantalang si Rafi naman ay bahagyang natulala. Kabayaran yan sa mga kagaguhan mong ginawa sa amin. Ilang beses tayo nag-usap pero hindi mo man lang nabanggit-banggit sa akin na pinagpapantasyahan mo na pala ang anak ko.
Wika ni Mommy kay Rafi. Napatingin naman sa akin ito na parang nanghihingi ng tulong. Mommy naman, akala ko ho ba ayos na? Bakit parang galit pa rin kayo? Sagot ko naman. Muli akong binalingan ni Mommy. Hindi ako galit. Yan ang paraan ko ng pangko-congratulate sa magaling kong kaibigan, na ngayon ay magiging son-in-law ko na.
Ay, Rafi, ayusin mo ang pagtrato kay Miracle ha. Kung hindi sa akin ka talaga malalagot. Wika ni Mommy.
Don't worry, Marian. Mamahalin ko siya ng higit pa sa buhay ko. Salamat dahil hindi niyo na ginawa pang komplikado ang lahat. At pasensya na kung binigla ko kayo.
Nakayuko naman na sagot ni Rafi. Sige, intayin muna natin na dumating ang mga magulang mo, Rafi. Pagkatapos ay pag-usapan natin ang tungkol sa kasal. Maiwan na muna namin kayo dahil aasikasuhin ko pa si Rafael. Wika ni Mommy at agad na naglakad palayo. Agad naman na napasunod si Daddy dito. Naiwan kaming dalawa ni Rafi ng ngiting-ngiti. Masakit ba ang suntok ni Daddy? Baling ko kay Rafi, hindi ito nakaimik bagkus hinawakan nitong nasaktang panga. Meron siyang pasa doon at alam kong malakas na sapak talaga ang ginawa ni Daddy dito kanina. Natumba kasi eh. Feeling ko konting lakas pa't mahihimatay na si Rafi.
Grabe. Ang bigat ng kamay ng daddy mo, sweetie. Buti na lang malakas ang kapit ng ngipin ko at walang natanggal.
Pagbibiro nitong sagot sa akin, napabuntong hininga naman ako. Sandali lang, ikukuha kita ng ice pack para naman hindi masyadong mamaga ang mukha mo. Bakit kasi hindi ka umilag sa sapak ni Daddy? Yan tuloy nasaktan ka. Wika ko dito at akmang aalis na, ngunit hinawakan ako nito sa braso.
Ayos lang ako. Maliit na bagay lang ito. Masaya ako dahil kahit paano tinanggap nilang ginawa ko sa'yo, Miracle. Hindi pa rin sila nagbabago. Napakabait pa rin nila.
Sagot ni Rafi sa akin. Agad naman akong napayakap dito. Marian's POV. Kanina pa namin tinatanaw ang nag-uusap na si Rafi at Miracle, malapit sa pool. Kahit paano nagiging kalmado na din ang lahat. Parating na daw ang mga magulang ni Rafi, kaya naman inutusan na namin ng mga kasambahay na ihanda ang dining area. Doon namin balak na pag-usapan ang nalalapit na kasal ng dalawa.
Walang duda, in love talaga ang anak mo sa best friend mo. Tingnan mo naman kung paano makayakap ang anak mo. Akala mo aagawin sa kanya si Rafi.
Wika ni Gio, habang seryoso na nakatitig sa dalawa. Natawa naman ako dito. Mana lang sa'yo yung anak mo. Ganyan ka din naman kung makalingki sa akin eh. Tumatawa ko namang sagot. Agad naman ako nitong tinitigan.
Siyempre, love na love kita eh. Binigyan mo ako ng masayang buhay, sweetheart. Kaya lang medyo nag-aalala ako ngayon. Kailangan ko na naman bumalik sa opisina ngayong may asawa na si Miracle. Dahil tiyak na hindi na yan papayagan ni Rafi na magtrabaho. Hindi din kaya ni Christian na pamahalaan mag-isang negosyo, kaya walang choice. Balik sa dating gawi ang buhay natin.
Ay, akala ko makakapag-retired na ako. Pero nagkamali ako. Hihintayin ko pa sigurong lumaki si Rafael bago tuluyang huminto sa pagtatrabaho sa opisina.
Sagot nito, natawa naman ako. Don't worry, Gio. Lagi ka naman naming dadalawin ni Rafael sa opisina, kaya hindi ka mabobored. Sagot ko dito. Agad naman bumalatay ang tuwa sa mga mata nito nang muli akong tingnan.
Sure ka, sweetheart? Wow, maganda nga yung naisip mo. Parang nasa bahay lang ako niyan kung magkataon. Wala namang problema dahil may kwarto naman ang office ko. Pwede kayong matulog doon ni Baby Rafael habang hinihintay ako.
Masayang sagot ni Gio. Nagkibit balikat lang ako. Nasa ganoong pag-uusap kami nang mapansin namin na may sasakyang dumating. Nakita namin na agad sumalubong sina Miracle at Rafi. Ito na nga siguro ang mga magulang ni Rafi. Kaya agad kaming lumabas ni Gio. Nakita naming sumalubong din sina Mami Sara at Daddy Russell sa bagong dating.
Hindi ka pa rin nagbabago, Congressman. Sigurista ka pa rin. Akalain mong dinadaan mo pa rin sa paspasan ng lahat. Ipinakasal mo agad ang apo namin ang hindi man lang namin nalalaman.
Agad na wika ni Daddy Russell sa ama ni Rafi. Pareho naman kaming natigilan ni Gio. Mukhang magkakilala pa yata ang dalawa.
Russell, sa tinagal-tagal na panahon ngayon lang ulit tayo nagkita. Mukhang hindi mo pa rin nakakalimutan ang mga kasalanan ko sa'yo nung mga kabataan pa natin ah. Mukhang hanggang ngayon nagtatanim ka pa rin ng sama ng loob sa akin.
Tumatawang sagot naman ng ama ni Rafi. Sabay naman kaming napalapit sa mga ito at nagpakilala.
Maligayang pagdating, Mr. and Mrs. Valdez. Kami ang mga magulang ni Miracle. Pwede na tayong dumiretso sa dining area at doon na lang natin pag-usapan ang kasal ng dalawa.
Agad naman na wika ni Gio sabay tingin sa ama. Oh, ikinagagalak ko kayong makilala. Gabriel and Marian, right? Ako nga pala si Mrs. Ofelia Valdez at ang asawa ko naman si Conrad Valdez. Nakangiti nitong pakilala at agad na nakipagbeso-beso sa amin. Nakipagkamay naman ang ama ni Rafi sa amin dalawa ni Gio, pati na din kina Mami Sara at Daddy Russell. Pagkatapos ay niyaya na namin sila sa loob ng mansyon, diretso sa dining area.
Masaya ako dahil ang apo mo ang makakatuluyan na nag-iisa naming anak. Ang liit talaga ng mundo. Akalain mo mortal tayo magkaaway noon, pero mukhang magiging magkapamilya ang turingan natin ngayon dahil sa anak ko at apo mo.
Natutuwang wika ni Mr. Valdez.
May magagawa pa ba kami, Conrad? Katulad mo, mukhang mas matinik din ang anak mo dahil binigla kami. Pero since nangyari na ang lahat na wala kaming magagawa pa kundi tanggapin ang anak mo sa pamilya namin.
Sagot ni Daddy Russell. Tahimik lang kaming nakikinig sa dalawa.
Well, hindi naman dehado ang apo niyo sa anak namin. Mabibigay namin lahat ng pangangailangan ni Miracle. Huwag kang mag-alala, mamahalin namin ang apo mo higit pa kay Rafi.
Natatawang sagot naman ni Mr. Valdez kay Daddy Russell. Natatawa naman si Gio habang nakikinig sa usapan ng dalawang matanda. May naisip na ba kayong month at date ng kasal niyo, Miracle? Mukhang wala naman ng problema. Ngayon palang pag-usapan na natin ang detalye ng kasal para hindi na tayo magahol pa sa oras. Sagot ko naman sa usapan. Nagkatinginan naman si Miracle at Rafi. Napag-usapan na po namin ni Rafi na 3 months from now gaganapin ang kasalan. December po yon at sakto para maka-attend din si Ayan Bella. Sagot ni Miracle. Hindi ba tayo magagahol sa oras ng preparation? Pero kung yan ang gusto niyo, walang problema sa amin. Sagot ko naman.
Kami na ang bahala sa lahat ng gastusin sa kasal. Marami kaming kakilala na pwedeng kumilos para maihanda agad ang engrandeng kasalan ng dalawa. Huwag kayong mag-alala. Sisiguraduhin namin na magiging perfect ang kasalan na ito.
Paniniguro naman ng ama ni Rafi.
Pwede natin paghatian ang mga gastusin. Hindi ako papayag na ang pamilya niyo lang ang gagastos. Hindi kami naghihikahos, Conrad, para ipaubaya sa inyo mga gastusin.
Sabat naman ni Daddy Russell. Nagkatingin na naman kami ni Gio.
Lalaki ang sa amin, Russell. Kaya sa tradisyon ng pamilyang Pilipino, lalaki talagang dapat na gumastos sa kasal. Alam kong kaya nyo din gumastos sa kasalan na ito. Pero gusto kong ipakita sa lahat na kayang buhayin ni Rafi ang apo mo. Hayaan mo na lang na kami ang mag-shoulder sa lahat. Masaya lang ako dahil nakahabol pa ang anak namin. Akala ko talaga tatandang binata ito eh.
Natatawa nitong sagot. Miracles, POV.
Wala tayong magagawa. Kailangan muna natin sundin ang mommy at daddy mo. 3 buwan lang naman ang hihintayin natin pagkatapos palagi na tayo magsasama araw-araw.
Wika ni Rafi sa akin habang paalis na ito ng mansyon. Tapos na ang pag-uusap tungkol sa kasal namin at napagkasunduan na dumito na muna ako sa mansyon habang si Rafi naman ay sa kanila muna. Hindi daw kasi makakabuti kung sasama agad ako sa kanila hanggat hindi pa tapos ang kasal namin sa simbahan. Malungkot akong nakayakap dito. Hindi ko na pinansin ang mga matang nakatingin sa aming dalawa. Pakiramdam ko kasi matagal pa ang 3 buwan na hihintayin namin. Wala naman na dapat problema kung sasama ako o hindi kay Rafi dahil nakuha na nito ang pagkababae ko. Isa pa, na ikasal na kami sa judge, kaya kung tutuusin mag-asawa na kami. Pero dahil ito ang hiling nila mommy at daddy, wala kaming magawa kundi ang sumunod. Ayaw din kasi ni Rafi na makikipagtalo pa kina mommy at daddy. Hanggat maaari gusto nitong ipakita sa lahat na iginagalang niya ang kagustuhan ng pamilya namin. Okay, fine. Mag-iingat ka. Malaki ang kasalanan natin sa kanila kaya dapat lang na sundin natin sila sa ngayon.
Pero sana lagi mo akong dalawin dito. Sagot ko naman. Tumango ito at hinalikan muna ako sa labi bago tuluyang umalis. Malungkot ko namang sinundan na lang ng tingin ng papalayong sasakyan.
Well, sigurado ka na ba talaga kay Ninong? Sinasabi ko na nga ba na may malalim na pagtingin sa'yo si Ninong eh. Paano ngayon yan? Magiging ninang na din kita? Ninang na kapatid?
Bahagya pa akong nagulat nang biglang magsalita sa likuran ko ang kakambal kong si Christian. Hindi ko man lang namalayan ang paglapit nito at mukhang nasa mood ito ngayon para asarin ako. Pwede ba, Christian? Huwag mo na nga akong asarin. Bahala ka kung anong tingin mo sa relasyon namin ni Rafi. Asawa ko na siya at hindi na magbabago ang isip ko kahit paulit-ulit mo akong busitin. Inis na sagot ko dito. Natawa ito.
Hey, hey, relax ka lang. Ang bilis naman uminit ng ulo mo. Huwag mong sabihin buntis ka na agad. Ilang beses pa lang kayo nagkasama, nakabuo agad kayo?
Natatawa pa rin itong wika. Pinanlisikan ko ito ng mata. Akmang sisipain ko ito pero tatawa-tawa itong umiling. Ang lakas talaga mang-asar. Kapag itong ma-in love, tatawanan ko talaga ito. Lahat ng klase ng pang-aasar gagawin ko para naman makaganti ako. Ano ba kasing kailangan mo? Kung aasarin mo lang ako, pwede bang iwan mo na ako? Nakakainis ka na eh. Galit kong wika dito. Nginisian lang ako tsaka inilibot ang tingin sa paligid.
Paano ngayon yan? Hindi ka papasok sa opisina? Ay, kawawa naman ako. Mukhang mas lalong magiging busy ako sa mga susunod na araw. Paano ng love life kung ganun?
Pangungonsensya nito sa akin. Inismiran ko lang ito. Simula bukas, magiging abala na kami sa pag-aasikaso sa kasal namin ni Rafi. Kaya malabo na talagang makapasok pa ako ng opisina. Bahala na. Maiintindihan naman siguro ako ni Daddy. Kaya mo yan. Baliwala akong sagot tsaka ko ito tinalikuran. Pero humabol pa rin ito sa akin hanggang sa nakarating kami sa loob ng living room. Agad akong umupo sa sopa at ganoon din ang ginawa ni Christian. Nagtatanong ang mga matang tinitigan ko ito.
Alam mo bang sa makalawa na ang kasal ni Kurt?
Seryoso nitong tanong sa akin. Natigilan naman ako. Invited ako sa kasalang yon pero wala akong balak na pumunta. Sayang lang ang oras at isa pa, nire-reject naman ng pamilya ni Kurt si Ian Bella. Ang dami nilang dahilan. Kesyo hindi daw tunay na bilyarin kaya ayaw nila kay Bella. Akala mo naman perfect din ang pamilya nila. Kung hindi dahil sa amin, matagal nang nalugi ang negosyo nila. So, ano ngayon? Wala na tayong pakialam sa bagay na yan. Masyado na niyang nasaktan si Ian Bella kaya hindi na natin dapat pang pag-usapan ng tungkol sa pamilyang yan dahil nonsense lang. Sagot ko dito.
Nakipag-meeting sa akin ang daddy ni Kurt. Kanina lang. Ilang araw na daw hindi pumapasok ng opisina si Kurt at hindi daw nila alam kung nasaan ito ngayon.
Informa ni Christian. Natigilan naman ako.
Kasalanan nila yan. Masyado silang nangihimasok sa buhay ng anak nila. Pinipilit nilang ikasal sa babaeng hindi naman niya gusto. Bali wala akong sagot.
Yun nga ang problema. Galit ang pamilya ni Trina at mukhang hindi daw sisipot sa kasal si Kurt dahil kahit anong gawin nila hindi nila mahanap. Kinukulit na kami nila Adrian ng mami ni Kurt tungkol sa kinaroroonan ng anak niya. Eh wala din naman kaming alam tungkol sa bagay na yun kaya wala kaming maisagot. Baka sa susunod ikaw naman ang kukulitin kaya sinasabi ko na ito sa'yo ngayon.
Sagot naman nito. Wala silang mahihita sa akin. Busy din ako sa sarili kong buhay, kaya tigilan nila ako. Pagkatapos nilang saktan ng Ayan Bella natin, may gana pa silang mangulit sa atin tungkol sa bagay na yan. Sagot ko naman.
Pero naawa din ako kay Kurt. Pinipilit niyang mahalin si Trina pero si Ayan Bella daw talagang gusto niya. Kaya lang nag-alsa baluta na si Ayan Bella. Kaya broken-hearted si Kurt. Kaya ayun, naglayas din.
Sagot ni Christian. Bumuntong hininga lang ako.
Siya nga pala. Congratulations sa nalalapit mong kasal. Masaya ako para sa'yo, Mira. Alam kong magiging masaya ka kay Ninong, pero sana bawasan mong katarayan mo.
Natatawa ulit nitong wika sa akin. Inismirang ko ulit ito. Pagkatapos ay tumayo na ito at nagpaalam na magpapahinga muna. Naiwan naman ako nagmumuni-muni dito sa living room. Nasa kwarto din sila mommy at daddy. Samantalang sila grandma at grandpa ay saglit na umalis ng mansyon. May pupuntahan daw. Napangiti ako nang maalala ko si Ayan Bella. Kailangan ko nga palang mag-send ng message sa kanya para ipaalam ditong nalalapit ko ng kasal. Kaya lang hindi ko ito pwedeng tawagan ng ganitong oras dahil tiyak na nasa school ito. Ayokong makaistorbo lalo na sa pag-aaral nito. Mabilis na lumipas ang 2 buwan. Nagiging puspusan ang paghahanda namin sa kasal ni Rafi. Pareho kaming excited at mas lalong lumalim ang pagtingin ko dito. Kung pwede nga lang na magsama na kami sa iisang bubong gagawin namin. Pero kailangan naming irespeto ang kagustuhan nila mommy at daddy. Nakakapuslit pa rin naman kami ni Rafi. Lagi akong tumatambay sa kanilang bahay kapag natatapos agad namin ang aming mga appointments. Lagi ko din itong dinadalaw sa kanyang opisina. Hindi ko alam pero hindi kumpleto ang araw ko kapag hindi ko ito nakikita. Nakakabaliw pala ang pag-ibig. Nagising ako isang umaga na parang umiikot ang buo kong paligid. May appointment kami sa isang restaurant para sa food tasting. Kaya nagising ako ng maaga. Pero agad ako nakaramdam na parang hinahalukay ang aking sikmura. Agad akong napatakbo sa banyo at inilabas ang kung anong masamang bagay na nasa aking sikmura. Habol ko ang aking paghinga pagkatapos kong magsuka. Hindi ko alam pero wala naman akong kinain na bawal para sumama ang tiyan ko. Ipinikit ko muna ang aking mga mata para makapag-relax at nang maramdaman ko na bumuti na ang aking pakiramdam, ay ginawa ko na ang morning routine ko. Pagkatapos ay agad akong bumaba ng dining area para kumain muna ng breakfast dahil maya-maya lang ay darating na si Rafi.
Good morning. Aba, ang aga mo yata ngayon ah.
Agad na bati sa akin ng kakambal kong si Christian. Hindi ko ito pinansin at dumiretso kina Mommy at Daddy para humalik sa pisngi nila. Tanda ng pagbati ko. Marahil ay tulog pa sila Grandma at Grandpa. Sa bagay, masyadong maaga pa at kaya lang naman maaga nagigising sila Daddy at Christian dahil papasok ang mga ito sa opisina. Sumasabay na din si Mommy sa pagkain ng breakfast kay Daddy para maasikaso niya ito. Pagkatapos ay umupo na ako sa pwesto ko. May lakad ba kayo ngayon ni Rafi? Agad na tanong sa akin ni Mommy. Nakangiti naman akong tumango habang inisa-isang tinitingnan ang pagkain na nakahain sa mesa. Pakiramdam ko gusto na naman bumaliktad ng sikmura ko.
Next month na ang kasal nyo, kaya siguraduhin niyong nasa ayos ang lahat.
Sagot naman ni Daddy. Nakabihis na ito ng damit pang opisina. Nagigilty ako dahil alam kong dahil sa akin na purnada ang tangka nitong pagretiro. Yes, Dad. At pasensya na po kung hindi muna ako makakapasok ng opisina. Sagot ko. Pagkatapos ay napatayo nang muli kong maramdaman ang pangangasim ng aking sikmura. Taranta akong napatakbo sa kusina at agad na pumunta sa lababo para dumuwal. Kasunod ko nag-aalalang si Mommy pero hindi ko na pinansin pa. Nakatuon ang buo kong atensyon sa pagsusuka kasabay nito ang pagkahilo ko at panlalambot ng aking tuhod. Hindi ko na alam ang mga sumunod na pangyayari. Basta ang huli kong narinig ay ang sigaw ni Mommy at ang pagsalo ng kung sino sa katawan ko. Nagising ako nang kung may sinong humahaplos sa noo ko. Dahan-dahan kong idinilat ang aking mga mata at agad na sumalubong sa paningin ko nag-aalalang mukha ni Rafi.
Mabuti naman at gising ka na. Alam mo bang sobra mo akong pinag-alala?
Masuyo nitong tanong sa akin. Agad kong inilibot ang paningin ko sa buong paligid. Nasaan ako? Nangihina akong tanong dito. Malawak itong ngumiti sa akin na siyang labis kong ipinagtaka.
Nandito tayo sa hospital, sweetie. Nahimatay ka kanina. Kaya agad ka naming isinugod dito. Sweetie, alam mo bang sobrang saya ko? Sa wakas magiging daddy na din ako.
Bakas ang sobrang galak sa boses nito habang sinasabi ang katagang yon. Ibig mong sabihin? Natitigilan kong tanong dito.
Yes, sweetie, you're pregnant. Oh God, thank you so much. Thank you. Matutupad ng matagal ko ng pangarap.